Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, so uh, andito naman po tayo ulit sa Inland Sea. Kasama naman natin syempre yung magkapatid. So shout out sa inyong hang dalawa guys, so kay Idol Ricky at saka sa kay Kuya Edgar. Maraming salamat sa pag-invite ulit sa atin dito sa Inland Sea. Okay guys, so actually uh, kanina pa kami dito madaling araw, siguro mga one o'clock. Kaya lang wala masyadong activity. So nag-idip-idip lang muna tayo. Hindi nga tayo naka-intro kaninang pag, pagdating talaga na natin dito. So ito, ngayon, ito lang. Okay. So ayan na. Ayan na si Kuya Edgar, ayan na si Idol Ricky. Ayan, nagjijigging na sila. Tapos kasama din plan natin sila doon sa kabila. Nakakonvoy lang kami doon. Sa kay To Louie. At saka sila ni Bob Dels. So ayan. Doon sa kabila may mga ibang lahi din na nag-fishing doon. Okay. So so happy lang muna tayo at mag-start na rin tayo mag-jigging. Okay. Kape muna tayo tapos mag-start mag-jigging tayo. Ayan. So, bitbit pa rin natin yung, yung ating mahiwagang thermos. <laughs> Okay. Kape muna tayo, kape. Right. Okay. Idol, lapu-lapu na sa kanila. Apat. Okay guys, so start na po tayo mag-jigging. Tara, let's. Eh!
Eh! Eh! Yan! Eh! Uy! Trevally! Hey! Guys! Naka-unlock tayo guys! Trevally! Woo! Alright! Woo! Nakatrevally agad tayo guys! O- unang hagis! Trevally agad! Okay. Oh, pre. Ay, yun di putang ina mo. Ano yun? Ano ka?
Oo.
Ayun naman sila oh.
Ayun, dami, ayun. Ayun, ayun, ayun. Lipat ako dyan. Ayun, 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 ayun.
Yun. Huwag ka na makawala. Okay. Pangalawang trevally natin guys. Woo!
Ha?
Malaki rin siyang
Good size.
kawan eh.
Oh.
Wala naman.
Oh, size. Oh. Grabe. Napagod agad tayo sa ilang ano lang natin ang hagis. Sayang, tatlo sana. Na-unhook pa yung isa. Malapit na sana, na-unhook pa. Pero ayos lang. At least naka ang dalawa agad tayo guys na ano, spotted trevally. Oh, good size na guys oh. Yan. Ang taba guys. Oh. Oh, ayos. Yes. Fish on din si Idol Ricky. Nakahamor siya. Oh, sa jigging. Ha? Kaya nga, dito talaga.
Hamor boy.
Oh. Oh. Tingnan, tingnan, tingnan mo ang rod mo ah. <laughs> Ang rod mo. Oh, good size na guys, nahamor. Wow.
Baka gumulong, buhay pa yun. Taas-taas mo kaya.
Ayan na guys. Naka-fish on na si Idol Ricky. All right.
Abay! Wala. Ha? Wala. Nasiksik? Pangalawang beses. Ha? Ha? Ano? Spotted sa akin? Dalawa? Pangalawang beses isiniksik? Pangalawang beses isiniksik. Ay grabe talaga guys dito. Tatlong beses na ako na strike ng hamor na malalaki. Itong sa may baitandwait natin, yung pain natin yan, pusit at saka hipon. Ito, pa pangatlong ano naman, laglag na. Grabe, hindi talaga agad na ano, hatak na nasasabit niya dyan sa may antilan. Tapos ito, kanina, humahawak ako ng inang rod ko nito kasi nga may strike tayo. Yung kay Idol Ricky, hinatak din. <laughs> Dalawang rod ang hinahawakan ko. <laughs> Ay, sayang. Huh. Halimaw yun, boy. Sus. May mga pusit ka pa dyan sa'yo?
Hipon na lang to.
Adi, okay lang yan. Hipon at saka ano, ang isa hipon, ang isa
Oo. May pusit ka pa ba?
ulo na lang yan.
Pwede na yan.
Okay guys, so time check po natin is uh, eight thirty na ng umaga. So ang nadali natin kanina, yun pa lang ang dalawang talakitok na sunod-sunod. Tatlo sana, sayang. Pero okay lang, at least naka hang dalawa tayo. Tapos nakatatlong strike tayo ng mamaw na hamor siguro, no? Nasiksik agad, hindi maano. Whew. Kailangan natin next time ang, ang gamitin natin yung uh, six thousand series natin siguro na reel. Tapos yung P A four na line para kahit hatakan ng hatakan, may laban tayo. Si Idol Ricky din, malapit na, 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 na nasa kantil na. Biglang lumusong yung isda. Ayun, putol. Sayang. Whew. Pero ayos lang yan. At least hindi tayo na zero ngayong araw. Bagong uh, species naman na na-unlock natin guys. Okay. Okay guys, so hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. So hindi man tayo masyado pinalad, pero at least may mauwi tayong ulam. Ayan, may dalawa tayong spotted trevally. Tapos si Idol, Idol Ricky is naka isang hamor din. Kahit pa paano, good size na pang ano lang,
Ang lam, oh.
pang ulam-ulam o ayan. Oh. Oh, okay na yan, pangsigang na oh, yan. So ito pa yung mga uh, nadali natin ngayong araw. Pero sayang talaga guys yung na-strike sa amin talaga ng mga mamaw na hamor. Tatlong beses sa akin, isa kay Idol Ricky.
Hindi na. Hindi na iangat, sayang. Oh.
Ha?
May sigaw.
Oh.
Ah, grabe, sayang. So I hope guys na hindi kayo magsawa sa pagsuporta sa, cha sa channel natin. At kita-kita ulit tayo sa ating susunod na mga fishing adventures dito sa Qatar. Okay, so shout out pala sa lahat ng mga tropa natin dyan. So hindi ko na kayo maisa-isa. Ang dami nyong nagpapa-shout out sa akin pero nakakalimutan ko na rin. Ang dami nyo. So y- yun na lang.
Tawel ko yan, pero.
Shout out sa inyong lahat mga ka-happy people. Okay, lalo na sa mga tropa natin dyan, sa mga KOSA, sa mga taga P X A, sa mga taga-isda. Okay, yan. So don't forget guys, spread love and always fishing and be happy. Alright.